Isang dahon pa lang yan guys ha. <laughs> Ito yung kamay ko. Oh. Grabe. Oh. <laughs> Gra- hindi ko na maabot. Mm. <laughs> Grabe. Ang ganda. Nakapag-harvest ng rambutan dito sa ano uh, farm ng aking kapatid guys. Diyan, paakyat yan guys, nakakapagod. Pero uh, sulit naman ang ma, uh, ang enjoy talaga na mag ano din mag-harvest talaga ng rambutan kahit nakakapagod. And ayan, um, nag-standby muna kami dito sa canteen dito sa may ano to, uh, yung caretaker ng uh, lupa dito ni ading ng aking kapatid. Ayan, so ayan, i-flex ko na rin ulit itong mga uh, ito, itong mga halaman ng kanyang asawa. So na-flex ko na to sa inyo dati, na-vlog ko na dati, pero ngayon ang lalong gumanda yung mga halaman niya kasi ang lalago na. And tignan nyo dito sa kanyang pathway. Ang ganda. Ang ganda nitong pandakaki niya dito kasi yan, may bulaklak siya ngayon. Yan. And itong, yan, santan. Ang gaganda ng bulaklak niya. Ayan, may butterfly pa dyan. Oh, na dumadapo. Ito oh, yung ang cute nitong mga maliliit na to oh. Ang liliit. Yan, ang purple, ang kanyang bulaklak. Ito naman white. Oh. Bougainvilleas. Yan, meron pa siyang mga santan ulit dito. May pink pa siya. And yellow. Ayan. Orange. And ito yung na-harvest namin guys, oh. Na mga rambutan. Madami din. Ayan oh, isang puno lang yan. Hindi pa namin nakuha lahat kasi matataas na yung iba. And marami nang nahulog din. Pero at least marami naman kami nakuha, oh. Ito oh, tignan nyo to. Ang lalaki ng mga uh, caladium niya kasi nakadirect sa lupa, oh. Ayan. Ayan, oh. Mm, ang lalash. Si Mickey Mouse din, oh. Ayan. And ito, ano kaya tong puti dito ang bulaklak? Ayan, oh. Ano kaya yan? Anong I D nito? Ayan, oh. Ang ganda rin. Tapos, ito nga, meron siyang uh, shade dito na itong um, suha. Yan. Yan yung nagsisilbing uh, lilim nitong mga halaman niya. So, halo-halo na yan, mga halaman niya dito.
Ayan oh. Itong mga anthurium, anthurium niya dito, continuous ang bulaklak nito eh. Malaki. Hmm. Ayan oh. Kasabit lang dyan yung mga episcia, spider plant. Um, etong isa, ano na ba to? Kalimutan ko na yan, cactus na yan. Na every, ano lang, one year lang, once a year lang namumulaklak. Eto. Namatay naman yung ganito ko na um, klase ng episcia. Ito yung sinas, yung may, sa akin, yung nasa sa akin din. Ayan, oh, meron siyang bulaklak ngayon. Um, yellow and orange. So, ayan. Matured na tong mga ano niya dito, mga halaman niya. Ito pa oh, napaka-lush. Isang ano lang yata to eh. Ito yung hiningi ko sa kanya noon, pero di ko din nabuhay kasi nga hindi ako makabuhay talaga ng aglaw. Nasaan yung mga aglaw ko doon sa bahay ngayon? Ay, mabuhay ko na. Itong Welwitschia niya. Ito rin oh, si Snow White. Napaka-lush na. Itong ganito ko sa ano, uh, munting hardin ko, hindi ko na makita. Hindi na siya nagising. Si Red Beret. Hmm. Yun din, oh, maganda rin yun na klase ng caladium. Ito pa, oh. Hmm. Ganda. Yan, meron pa ako nakita dito eh, na maganda, oh. Eto. Ano na bang tawag dito? Uh, bamboo rin yata to, diba guys? Ito. Ang ganda, oh. Ang ganda niya, nakatanim siya sa malaking timba. Hmm. Yan yung mga ano niya dito. Oh, kalatea. Na ano na bang tawag dito? Yan yung mga cryptanthus niya, oh, ang lalaki na. Hmm. Ang kanyang magnificum, napaka-giant. Ang laki ng mga dahon niya, oh. Ang lulusog. Ito, oh guys, oh, ang gaganda ng mga ano niya, mga aglaw niya. Napakalush na, lalo na to, oh, Big Roy. Oh, ayan, kinainan lang ng mga uod. Hmm, ayan, oh. Ito ang ganda, oh. Si Eta Rose yata to. Ang laki ng dahon ng lulusog. Ang gandang tignan.
Oh, ayan oh, talagang napakalago lahat ng mga halaman niya. Nakakainggit. Oh. Ayan, mga anthurium tayo ng mga nandyan. Ito rin, oh, napakalush. Oh, yan, oh, lalush ng mga aglaw niya. Lahat naman, malalush ang mga halaman niya. And tignan nyo naman tong kanyang, ano, oh, si Albo na uh, alocasia. Napaka-giant na guys, oh. Naka-direct na yata to sa lupa. Ay, oo, naka-direct na siya sa lupa. Kaya napaka-giant na niya. Ganda. Oh, grabe naman yan. Oh, grabe. Isang dahon pa lang yan guys, ha. <laughs> Ito yung kamay ko, oh. Grabe. Oh. <laughs> Gra- hindi ko na maabot. Mm. <laughs> Grabe. Ang ganda. Ang mga peace lily niya dito. Ayan. Mga peace lily niya. Mga papwa din. Oh, magaganda. And itong pikara. Gusto ko rin ng ganito. Pikara. Ang ganda. Na-amaze naman ako dito kay ano, kay Albo. Oh. Grabe. <gasps> Oh, ayan. Grabe siya. Hmm, grabe naman yan. Oh. Ilan ba yung dahon niya? Lima? Ay, one, two, three, four, anim. Ang dahon na ma-, puro, puro malalaki, oh. Three, six. Grabe siya. Naka-ano na kasi, eh, naka-direct na sa lupa, oh. Hmm. Yung mga begonias niya. Oh. Maganda rin to na klase ng begonia. Ayan. Ayan, mga gabi pa rin yan, oh. Tignan nyo kasi dito sa kanyang ano guys. Malapit sa kanyang ano, oh. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Daanan na ng tubig kasi yan, oh. Kaya talagang yun pa yung nagpapapresko dito sa mga halaman niya. And ayan din, yung mga puno. Ayan, lansones pala to, oh. Ayan, oh. Ang dami niya ng bunga. Oh. Pero maliliit pa. Di pa siya uh, ready to harvest. Yung iba, oh. Yun siguro ang malapit na. Ang mga iba doon sa taas. Ayun, oh. Ang daming bunga. Ayan. Grabe. Ito rin, oh, si Bombastic ba ito na ano? And then, meron din siyang palm dito. Ewan ko kung anong pangalan nitong palm na ito. Hmm, ganda ng mga halaman niya. Kakainggit naman.
Ito talaga oh, na-amaze ako talaga kay ano, kay uh, Albo Alocasia. Grabe ang mga dahon. Meron pa palang isa dito oh, pero nakapaso pa lang siya oh. Pero ganun din, malala, uh, hindi, malalaki din yung kanyang dahon. Ayan oh, lalaki din mga dahon niya. Ako hindi ko mabuhay ang ganito. Ayan, sa ano ko, sa munting hardin ko. Ito din oh, humingi din ako sa kanya ng ganito noon. Hindi rin nabuhay. O, kita mo, yung kanyang velvet oh. Punong-puno pa yan ng tubig, pero tignan mo oh. Oh, buhay naman siya oh. Oh. Di ba ang alocasia ay ayaw na din, ayaw din nila ng uh, masyadong uh, basa ang kanyang potting mix. Pero ayan, tignan nyo oh. Talagang naipon yung tubig dyan sa kanyang paso. Dahil nga nauulanan siya dito sa kanyang ano, lugar. Ayan oh, nakainan din to oh, mga dahon niya. Ay, grabe. Hmm, ang gandang tignan talaga tong mga aglaw dito oh. Kahit tatlong ano lang yan, tatlong uh, varieties na napaka-lush. Ang ganda nilang tignan. Oh, ayan oh. Parang plastic ito oh. Ayan. Ewan ko kung si Etharus ba yan. Oo yata, si Etharus. Ayan. Ayan yung Big Roy. Ito, lemon lime yata to. Ayan. So, yan guys, yung aking uh, na-share ngayong araw. Ayan. Um, nasilip ko ulit tong uh, isang garden na naman. Uh, munting uh, hardin. Ayan, isang plantita din na uh, kagaya ko.